Salamat sa pagbisita sa SoftCut Celebrities. Isa na namang maalamat na kwento at pagbibigay buhay sa love team ng dalawang iconic na sina Aga Muhlach at Janice de Belen. Bago tayo tumuloy sa ating topic, paki-subscribe at pindutin lamang po ang notification bell, para updated ka sa mga bagong upload sa aking channel. Halina at balikan natin ang isang yugto sa kasaysayan ng Philippine showbiz na nagbigay kulay sa puso't isipan ng mga manunood. Sa video na ito, ating sasariwain ang kakaibang kilig at pagmamahalan nina Aga Muhlach at Janice de Belen, dalawang bituin na nagningning sa kanilang mga proyekto noon. Si Aga Muhlach, o kilala rin bilang Ariel Aquino Muhlach, at si Janice de Belen, parehong tanyag na young actors noong dekadang iyon. Ang kanilang tambalan ay nagdulot ng saya at ligaya sa mga manunood, at nagbukas ng pintuan para sa iba't ibang pelikula at palabas sa telebisyon. Ang kanilang tambalan ay sumikat noong 1980s at 1990s. Ang kanilang natural na chemistry at makapigil hiningang mga performance ay naging sanhi ng kanilang tagumpay. Nagtambal sila sa mga pelikulang tulad ng Erpat Kong Forgets, Nasaan Ka Nang Kailangan Kita, Super 123, at Bakit Madalas ang Tibok ng Puso. Halina at samahan kami at panuorin ang mga nakakakilig na ilang mga pelikula nila na sumikat at nagpatibok ng puso noong taong 1980s at 1990s. Bukod sa mga pelikula, sila rin ay nagsama sa mga palabas sa telebisyon, na lalo pang nagpatibay sa kanilang tambalan. Ang kanilang pagkakasundo ay nag-ambag sa pagbuo ng malakas na fanbase na sumusubaybay sa bawat proyekto at pag-appear nila. Bagamat ang yugtong ito ng Aga Muhlach at Janice de Belen ay lumipas na, hindi malilimutan ng mga tagahanga ang kanilang kontribusyon sa kasaysayan ng Philippine showbiz. Ang kanilang pagmamahalan sa screen ay nagbigay inspirasyon sa marami at nag-iwan ng masasayang alaala. Ito ang paglalakbay sa mundo ng mga bituin nina Aga Muhlach at Janice de Belen. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga alaala, maalamat na kwento mula sa ating showbiz. Maraming salamat sa pagtangkilik. Ito ang SoftCut Celebrities, hanggang sa susunod na kwento. Maraming salamat sa inyo.